Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa iyo ng sobra-sobra sa pamamagitan lamang nitong ritual na gagawin mo ngayon? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na niya at nararamdaman mo na tuluyan ang nawala ng gana at pagmamahal ang partner mo sa iyo. Kaya kung gusto mo na mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal ang partner mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng actual photo niya. Dapat meron kang larawan sa kanya. Malaki o maliit na larawan ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng garapon na may takip at ilagay itong larawan niya dyan sa garapon na inihanda mo. Sa loob ng garapon, isilid ang larawan ng target. At pagkatapos, maglagay ka ng isang kutsarang asin at isang kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang malagay lahat ito, ay hawakan ang garapon. Hawakan ito sa dalawang kamay mo. Ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo ay wala pong problema. Kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo ay pwedeng-pwede po. Basta magtiwala ka lang at paniguradong ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya at sobrang mababaliw siya sa pagmamahal sa'yo. At pagkatapos ay takpan mo na itong garapon at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. Kunin mo lamang ang takip ng garapon tsaka ibulong ang hiling mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.